Ito ang dahilan kaya wala sa align yung fork dito sa may transmission. Ito yung nagtutulak ng uh, clutch clutch uh, pressure plate para may cambio. Ito yung sa clutch, ito yung secondary clutch master, ito yung fork. Ito yung fork. So wala na sa sa align. Dapat nakagitna yan dito. No, nasa baba na siya, sumasayad na dito sa katawan ng transmission. So dapat nakagitna yan dito. So wala sa align mga katorilyo. Yan, good morning mga katorilyo. So yan ang dahilan kaya uh, mahirap ikambyo. Mahirap ipasok ang kambyo kasi wala sa align. Yan, tapos uh, minsan uh, lusot ang clutch. Malambot apakan kasi wala na sa align mga katorilyo. Hindi niya na naisisintro yung pagtulak doon ng pressure plate. Yan, oh, wala sa align. So ibababa kayo mga katorilyo. At saka itong fork may problema. So ibababa ko ang transmission. Isuzu four H F one ito mga katorilyo. L. Yan. So yan, ibaba ko na mga katorilyo. So ito yung problema niyan mga katorilyo. O yan o, nasa baba na siya. Nakababa na yon. Dapat nakagitna yan ng ganyan. Nakagitna, yan o, nakababa. So ito problema mga katorilyo. Ito, yan o. Sira na yung bula-bula niya, yan o. Yan, sumasayaw-sayaw ito, ito, ito. Yan o. Yan, haros na, lost thread yung thread. Yan o. Yan. So, yan. Nabunot na mga katorilyo. So, may problema na itong bell housing. Lost thread na yung thread dito sa naka, nasa loob ng bell housing ng transmission. So, papalitan yan mga katorilyo. So, tatanggalin ko muna. Yan, yan, tanggal na. Ito, ito, ito. Ito yung naging problema, itong bula-bula na to. Ito. So, papalitan ko na to mga katorilyo. Ito. Manipis na yung ulo ng bula-bula. Kailangan makapal to. Ito, palitin na to. Yan. At saka ito, haros na. Lost thread yung thread ng thread ng bell housing. Ito yung nakabaon. Kaya nabunot. Yan. Kaya lost thread na. So papalitan to isang buong bell housing. Ito ang tornilyo niyan. Tatanggalin to. Ito bell housing lang. Ito lang ang tatanggalin. Itong isang buong bell housing. Papalitan kasi lost thread na. So ito yung naging problema mga katorilyo. Ito bell housing. Ay ito fork. Clutch fork. Papalitan. Ayan o, malalim na yung, yung butas niya ng clutch fork. Ito, ito, papalitin din itong bula-bula. Maliit ng ulo. Ito, bell housing, loose thread. So, papalitan yan. So, ito na yung bagong fork. Ito, pinalitan ko na rin ng bagong fork. Ito yung luma niya. Ito. So, ikakabit ko na itong bago. Ito, ito. Yan.
Ito surplus to mga katorilyo, surplus. Kasama na tong bula-bula. Ayan mga katorilyo, nakakabit na yung bilawsing. Yan, nakakabit ng bilawsing. So ito yung bula-bula mga katorilyo. Ah, uh, pinalitan ko rin kasi lost thread, lost thread na to bilawsing. Ito, itong isang buong bilawsing nito, pinalitan ko. Pinalitan ko ng isang buo, isang buo. Yan yung luma. Ito yung luma. Ito na yung uh, nabili kong surplus. Yan. At saka kami kasama na itong bula-bula. Ito, ito ang naging problema, lost thread yung ganito. Ito, ito, ito. Itong luma. Itong luma, lost thread. Ito kasama bula-bula, lost thread. So, kaya pinalitan ko. Ito na yung pinalit ko. Ito na yung pinalit ko. May kasama ng bula-bula. So, hindi na yan, hindi na yan umaalog. So, ito naman, bago rin itong fork. Oh, ito yung bago na rin yung fork. Saan ba yung luma? So, ito, bago na rin yung, bago na rin yung fork. Ito yung luma na fork. So, pinalitan ko rin. So, ganito yung pagkakabit niyan mga katorilyo. So, nakasalpak yan dito. Ito. Ito, itong butas na to at saka itong uh, naka-leteryo, nakakawit yan dito. Dito, nakaganon. So, yan. Oh, ganyan ang pagkasalpak niya. So, ganito yan. Yan, yan, yan. So, yan. So, ganyan yan mga katorilyo. Nakaka, nakaka, nakasalpak, nakakawit yan dito. Nakapasok. So, yan. O, so, yan, yan. Ganyan na yan mga katorilyo ang forma niya. Yan. So, hindi na siya sumasayad. Hindi na siya sumasayad, oh. Dati yan, yung luma, sumasayad sa ganito. Ito, nakagitna na siya. Yan. Ah, pag dito yung push rod niya, eh, nandito yung clutch master niya. Dito yung push rod niya, dito ang push rod niya, nakagitna na yan. Nakagitna na yan, nakagani, nakagitna na yan dito. So, dati yan, nakababa ng gano'n, nakababa. Yan. Disalign, nakaganon, nakababa na, disalign, sumasayad dito. Sumasayad dito. Ito, ito, ito yung luma. So, ngayon, okay na yan mga katorilyo. So, pinalitan ko na. Yan ang problema, kaya uh, kung minsan lusot ang clutch at maingay kasi nagkikiskis dito. Dito, sinapinan niya na lang dito ng, ng rubber. Yan, maingay. Nag, umaalog, uma, maingay siya. Tapos, uh, lusot ang clutch. Naglumusot ang clutch. Yan ang naging problema mga katorilyo. Ayan. So, ito naman itong release bearing. Itong release bearing, dito yan, nakaka, nakakabit. Yan, ito, nakakawit yan dito. Ito, ito, itong tainga nito, nakakawit yan dito. Kasama itong lock niya na. Doon din sa baba, sa kabila. So, ganyan yan mga katorilyo. Yan, ganito yan. Yan, yan. Ito.
Yan, ganyan, nakaganyan yan. So ito, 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 itong lock na to, nakasuot to dito. Ito naman, naka, naka, nakalapat yan dito sa tainga ng release bearing. So ganyan yan. Yan. Sa baba, ganun din. Sa baba, ganun din yan. Kailangan nakalapat yan. Naka yan, to, to. Dapat yan, nakapasok din yan. Itong lock. So, yan. So, yan. Ganyan yan, mga katorilyo. So, yan, oh. Yan, nakaporma na. So, nakagitna na siya. So, dapat nakaganyan yan, mga katorilyo, ang function yan. Yan, dito, dito, dito yung push rod. Yan. Yan, ganyan yan. So, dati yan, nakababa na dito. Wala na sa tamang align. Disalign na siya. So, ngayon, nakagitna na siya, mga katorilyo. So, yan ang tamang pag-sitting ng clutch fork at saka release bearing. So, nakagitna na siya. So, hindi na siya maingay. Kasi, uh, hindi na siya lustre dito. Uh, bagong palit na ito. Yung bula-bula at saka bell housing. So, yan na mga katorilyo. Ikakabit ko na yan. So, yan mga katorilyo. Isasalpak na. Yan mga katorilyo. So, uh, lumapat na. So, tutornilyohan na lang yan mga katorilyo. Yan mga katorilyo. So, nabuo ko na. So, kompleto na yan mga katorilyo. Ah, kompleto na. So, ready na yan na babiyahe. So, titingnan ko. So, yan mga katornilyo. So, nasa, nakagitna na siya. Nakagitna na yan mga katornilyo. Dati, dito yan. Nakasagad yan dito sa katawan ng, sa baba, sa katawan ng transmission. So ngayon nakagitna na siya. So nakasitting na yan mga katornilyo. So yan, ayan ang tamang position ng ng fork at saka ng push rod. Hindi siya nakatabi, ta, naka, hindi siya nakatabingi. So okay na yan mga katornilyo. So tapos na yan. So yan. Ah, condition na yan mga katornilyo. Nasa alignment na yan yung kanyang fork at saka push rod. So okay na yan mga katornilyo. So makakabiyahe na yan. So Isuzu Elf to mga katornilyo, Isuzu Elf. So yan oh. Isuzu Elf. So yan. So okay na yan mga katornilyo. Okay na yan. So papaandarin ko. Ito yung susi niyan. So okay na yan mga katornilyo. Okay na yan. Okay na yan mga katornilyo. Elf, Elf to. Elf. four H F one ang makina. Okay na. So makakabiyahe na yan mga katornilyo.